Mangunguha ako ng ano, siniguelas. Pakita ko muna tong mangga. Last na bunga ng mangga namin. Ayan. Meron pa naman. 15 yung ano na yan. 15 lahat yung mga bubot na mangga. Di pa naman nasisira kahit umuulan. Ayan, may natitira pa na mangga. Mangunguha ako ng siniguelas, kaya kumuha ako ng stick. Yan o. Yan, may ano sa dulo. Lagayan ko ng siniguelas. Ayan. Tataob ko na lang na ganyan. Ay, na ano, na. Hindi na pwede yung ano, yung yelo, Lolo.
Hindi na nga.
Sabihin, maliliit pa talaga yan?
Ha?
Maliliit pa? Daming bunga, kaya lang ano na, oh.
Kintab na ganito, yan, kahit maliit.
Makintab. Maliliit ang bunga, pero
Isa maano? Isa mabubulok lang, oh.
ay, hindi.
Magkano ang kilo nito sa ano? Palengke.
May nagtitinda sa Facebook niyan, 50 yata. Ay, pag pinisil mo ganyan, Lolo, at may lalabas na tubig.
Wala na, may butas.
May ano na.
Di ba? Habang kinakain mo, pisilin.
Mm.
Lambot na. Malambot, wag na.
Hindi ba sila mahilig na ganito? Bakit di pinuros?
So, patay na talaga siya. Kasi nung sinabi ko sa'yo, yung puti.
Sino? Si? Ah.
Yung sinabi ko kasi sa'yo, mahina na talaga yun.
Ito maganda ang pang ano sa ano, ito na tulingan.
Sa ano?
Saan?
Huwag mo na halaman.
Sa, oh, wala man, oh.
Kasi yan,
Yung kalabaw.
Ay!
nagulingan yan eh.
Ah, pinag-ulingan?
Oo. Ano yung nagulingan yan eh?
Hindi kasi yung, di ba nagtanim tayo ng ano dyan, mga kalabasa, ano yun? Eh, ikalay at benta.
Kalabasa. Ayaw, kalabasa maganda yan.
Ano?
Kalabasa, patula.
Ano yung inano mo, kalabasa tsaka ano?
Alin?
Patula.
Alokbati yata yung inano mo.
Magbati.
Ay, ito, lagyan mo kalabasa to.
Yan.
Oh, kalabasa.
Ipakalay at na dito ni.
Kalayat na dyan.
Wow.
Ito lang.
Hindi. Hindi.
<laughs> Kain. Sige, ang kuha mo yun, oh, ito.
Saan?
Basta makintab.
So?
Sa taas, sa taas. Yan. O, tinan mo, nahuhulog lang. Oh. Hindi talaga sila mahilig yung mga bata, no? Dapat sila Eljon kain ng kain ng ganito.
Eh, wala nang sustansya at.
Mayroon na, vitamin C.
Sabi ni Titong, masarap daw sa nilaga. Itlog-itlog pa lang.
Ah, pag ano na, pag
Nilaga. Nilaga tong.
Ano na lang. Sausaw sa asin.
Nakakangilo kasi sa maraming, no? Pag marami nang inunguya, nakakangilo.
Sabi ng tison, kuha ka ng damortes. Yung pala, ang daming ano. Ang daming, anong tawag nito? Abos. Ang kalaban talaga nito yung mga langgam eh. Ito, kamatsili. Saan na ba? Yan, yan. Kainin ito. Pwede na yan, sinig ano yung kamatsili. Uwi na kami. Nakakuha na kami ng siniguelas at saka kamatsili.